Yan siya guys. Meron akong minced meat dyan. And nagpe-prepare ako. Gagawin ko siyang meatball. So ngayon, nilagyan ko siya ng minced garlic.
Powder.
And meron din akong mince na ginamit ko siya sa blender. Meron siyang uh, sibuyas at saka bawang. Ayan, ihalo-halo natin siya. So marami siyang bawang and sibuyas para ma-feel mo talaga yung spices niya. And the next step, lagyan na natin ng ground pepper. And then, meron akong mixed herbs din na konti.
Herbs.
So, tudturan lang natin siya ng mixed herbs and garlic powder. So, yan yung ating pampalasa.
Salt.
And then, asin. So, estimate lang yan siya lahat. Walang measure-measure. Kundi, estimate ko lang yung aking mga spices na mga nilagay.
Soya sauce.
So, and then, meron akong soya sauce na Kikkoman. Lagyan ko siya ng three tablespoon pangpalasa. So, ayan lang guys, at simple. Bali, ang recipe nito ay kinuha ko lang sa Danish kong employer before.
And
And then,
mix two eggs.
merong itlog. Lagyan ko siya ng itlog na dalawa.
Half.
<clears throat> So, ginaya ko lang yung Danish employer ko before. Ganyan siya magawa ng mince.
So now itong harina.
Ano, ano, mince meatball. Then, supposed to be is, lagyan ko siya ng flour.
Flour.
In, so, meron siyang flour.
Lagyan ng flour. And then
Dapat kasi breadcrumbs. Kaya lang wala akong breadcrumbs.
sugar.
And then, one tablespoon of sugar. So, yan yung ating preparasyon. Tapos, lagyan ko siya ng milk.
And then kumot-kumot.
And, kamayin na natin. Naghugas ako ng kamay guys.
Mix everything.
So, ayan, i-mix-mix natin. So, ang kaibahan lang yan ay nilagyan ko siya ng gatas at marami talagang sibuyas at saka bawang.
Mix with hands.
So, ayan na siya guys. Prepare na yan siya. Ready to make a meatballs. Halo-halo mo lang yan siya hanggang mag-mix. I know it's so yummy.